Ito, manalangin muna kami bago kumain. Hello! Hello po sa inyo lahat. Ito ulam namin ngayon, fried chicken at adobong manok. Yan ang ulam namin ng anak. Ang asawa ko kasi nasa work, kaya kami lang dalawa na anak ko maiwan sa bahay habang nagtitinda kami. Ayan, kumukuha ko ng sabaw ng adobo. Guys, kain tayo. Ayan anak, kumaway sa inyo. Kumusta na raw kayo lahat? Kumusta na pagkatapos ng ano, ay, hinati ko muna ang fried chicken kasi ang laki. Hindi na naman kasi may, may adobo pa eh. Kaya hinati naman kasi hindi naman maubos yung ulam. Ayan, kakain muna tayo mga kapatid, mga karils, don't forget, kain tayo. Ito na, susubo na ako, titignan ko kung masarap yung adobo. At wag niyo wag niyo kakal kalilimutan na mag-subscribe sa akin sa YouTube. At yung nag-subscribe sa akin sa YouTube na bago lang, salamat ng marami sa iyo. Salamat sa pag-subscribe mo sa, sa YouTube ko. At yung mga nag-follow sa mga reels na bago lang din, maraming maraming salamat sa lahat. Kain muna tayo ulit. Ayan, pag yung sinong kumakain dyan, mag, magsabay-sabay tayo, mag makakain tanghali. Ayan na po mga guys, habang sinashout out ko si ano, anong nga pangalan nun? Si Era de la Cruz abroad. Shout out sa'yo. At shout out din kay Rico Talibo, yung nagbibigay palagi ng star. Maraming maraming salamat. At shout out din kay Kylie Trick, Jima, Jima, Giu, Giuna Vlog, Gianna Vlog. Ang hirap kasi bigkasin ng pangalan mo, Lord, Ludi. Ang hirap bigkasin ng pangalan mo. Ito, nag-uusap kami ng anak ko habang ano, medyo marami kami pinag-usapan tungkol sa rally, masaya, namimiss ko yung mga namit namin doon. Nakakamiss kaya, uh, wala tayong magagawa, tinapos yung rally natin. Dahil nasabi na ang dapat sabihin sa mga taong involved sa nakawan at mga nagnakaw sa kaban ng bayan. Ayan na guys, kumakain ako ulit. Kain tayo, baka sabihin nyo hindi ako nagpapakain. Kain tayo guys, kung andito lang kayo sa bahay ko, kain tayo, ang daming ulam kasi. Eh, medyo natatabangan yata ako sa kinakain ko. Parang matabang yata yung adobo. Kuha muna akong asin guys. Hindi lang ha, tayo lang ako. Wait lang, sandali lang po. Ayun yung anak ko, oh. Yan. Oh, hello daw, sabi ng anak ko. Yan, kumuha muna ako ng asin. Kasi parang ang tabang ng adobo, ewan ko ba, ba't parang matabang sa akin. Yan, lalagyan ko kunting asin para medyo maging yummy ang lasa. Ayan, habang binubuksan ko guys, ayan, ayan. Lalagyan ko na ng asin ang aking kanin konti dahil matabang talaga. Alam mo ako magluto, ayaw ko, ayaw ko na matabang. Ayan, kain ulit. Ayan ang person, kumakain. Daldal ang daldal habang kumakain. Hala, sige kain. Kain lang kami ng kain. Yung hindi pa kumain dyan, sabayan nyo kami para masarap ang kain natin sa tanghali. Ayan guys. Ayan, don't forget, huwag niyong kalimutan ang mag-likes, mag-share, mag-follow. Yung hindi pa naka-follow, please help me. Help me to grow. At saka yung YouTube channel, huwag niyong kalimutan na i-subscribe. Yung hindi pa nakasubscribe dyan, huwag niyo nang ipadabot sa akin ang inahaing, ang hinihingi ko dahil Para sa pamilya ko to guys. Okay guys, don't forget ulit, share, likes, and follow my reels. Comment below guys kung ano pang kailangan namin gawin para malaman kung anong kailangan, kung, kung ano ang gusto nyo para maibigay ko sa mga kasisi ko, mga ka-YouTube ko, mga kaibigan ko, mga followers, kung anong kailangan gawin. Tulungan nyo ako na mag-grow. Hanggang sa muli, don't forget, ha? Hanggang sa muli guys. Bye-bye. See you next time. See you next video. Bye!